Ang aamo ng mga ano dito, kalapati, guys. Ayan, oh. Ang linaw ng tubig. Nangangain ng mga kalapati. Ang dami nila ngayon. Sarap ng dagat. Ang dami, oh. Mga ibon.
Good morning, everyone! Ito na naman si Ate Sally. Siyempre, papakita ko na naman sa inyo ang ating gawain ngayong araw. Ito ang ating daily routine every day. So ngayon, ito si Ate Sally nga nautusan ni Lola na maglaba, pero hindi sa washing machine, kundi ikamay ko daw. So syempre tayo naman mga Pinoy, aba ay magagaling tayo sa mga ganyan. Ang ginawa ko, binabad ko dito sa bathtub, nilagyan ko ng sabon, nilagyan ko ng fabric para isahan na, o diba? Punong-puno naman siya ng tubig. So ang gagawin ko, ibabad ko siya ng 5 minutes hanggang 10 minutes siya nakababad yan. At syempre, instead na kamay ang aking gagamitin, aba eh, Pinoy tayo, ang gawin natin ay maging magaling.
sa mga gawaing bahay. So, eto na nga ang naisipan ko. Ginamit ko na ang aking mga paa. O ayan, o. Habang nanonood siya, sinasayawan ko yan. Nanonood yan si Lola. O siyempre nag-enjoy siya. Hindi niya akalain na gagawin yun ng kanyang caregiver ang maglaba gamit ang paa.
Maglaba ay biro, maghapon na
O diba? Paalam yan. O, pinako lang siya guys at hindi ko kayang kamayin yan talaga, promise. So, siyempre, para naman maniwala siyang malinis yan, ipapaamoy ko kay Lola na mabango yan. O, diba? So, ganun lang tayo mga mala. Bilang isang caregiver dito ng isang may Alzheimer dementia, kailangan mas magaling ka at mas mautak ka sa kanila. So, ayan na nga, paa, paa, paa ang ginamit ni Ate Sally para mabango yan at binanlawan ko na lang yan ulit para mabango siya, o. Yan ang paglalaba ng isang Pinay caregiver dito sa bansang Israel. O, ayan, matalino. At hindi mo siya pwedeng sukuan ang mga ganitong trabaho. Alam kung anong tamang gawin. O, ayan.
Sabi ko, nahihilo ako, tapos pagtatay ako, kailangan ko pang gumala ng matagal. Sabi ko, may mali. Ang bato ko, parang feeling ko, mahina. Tapos nung nagtrabaho pa tayo, pakiramdam ko. Tapos hindi kasi yung pag natulog na ako, pagising ko, okay na naman ako. Tapos pag nakainom na naman ako, ano na naman, parang may mali, pati yung tibok ng puso ko.
Ay, napapapalpitate.
Oo, ang lakas na. Tapos parang, ako ang nag-stop sa sarili ko, ayaw niya ipa-stop eh.
Stop mo pa.
Sabi ko sa kanya,
All the time, I feel
sinasabi ko sa kanya,
I have a job, but I can stop it every day.
sabi ko, in 2 weeks, sabi ko sa kanya, everything is fine. I don't feel anything. Sabi ko sa kanya, parang okay naman yung medicine. But I the right patient, sabi ko sa kanya, after 3 minutes or an hour, sabi ko sa kanya, I feel so dizzy. I feel like vomiting, sabi ko sa kanya, I don't know about my body.
Sabi ko yung siyempre makikita mo yung Wow.
Tapos sasabihin sa akin, wala na. Wala pa rin nawasa yung bahay namin. Asan ang pera? Ha? <laughs> Magagawa ka pa, wala na, nawash out na yung pera. Kahit magdadala
Wa na yung pera.
Tapos sabi ko, hihingan niyo ako ngayon ng pampanawasan ng bye-bye, tabing dagat. Kasi doon nahihirapan nga daw si tatay ko magbumba dahil doon sa pamumuga. Sabi ko, mag-antay kayo.
Ka na?
Wala. Walang nangyari.
Trini, 1,500 shekel.
So, another menu tayo ngayon.
Ay. Isang beses, gaano katindi ang magpaaral ng college naman eh.
Hipon with broccoli.
Ikaw, Haya, may mga ano ka pa. Ilang taon ka pang paaral ng
Yan, luto na yung salmon.
Yung anak ko ano, shekel eh.
Ito naman yung broccoli. Gigisa natin.
Nairam ko na lahat ng, nag-iwan ako ng ano, ng shekel kay pambayad ko sa, ano tawag dito, sa paliwagan.
Oh.
Iniwanan ko siya ng 600.
Masarap na daw.
Kimbay!
Broccoli. Ayan, patuyo lang siya. Hindi natin lagyan ng sabaw. Oh. Broccoli with hipon.
Buwan-buwan, buwan-buwan, pinapadala ko na ano, 1.5 pambiling gatas. <laughs> Hindi alam ni Trini.
Wow. Sana all talaga, oh.
Sana all my lola.
Pwede bang ano,
Itong paborito ko, yung anak na bunso nung kapatid ko nga na yon.
Ayan.
Ano naman, sira na daw ang kanyang cellphone. Eh, di kaharap si Trini. Sabi ko kay Trini, kuha mo sa credit card mo.
Ganda ng Nahariya, oh.